Hello everyone! Hello mga ka-jungle! So for today's video of how to take care of plants, ay isi-share ko sa inyo kung paano alagaan ang ating indoor plant na cassava variegated o variegated cassava plant. Yan. So first time kong makakita ng ganito sa uh, sa garden, which is doon sa binibenta nila sa gilid ng simbahan. So first time namin nakita ito, kaya naman bumili kami nito. So, ngayon, since ilang months na ito sa akin, January, February, March, mga four months. So, four months na ito sa amin. Share ko sa inyo kung paano siya alagaan. Napakaganda itong ating cassava plant na variegated. So, ito po ay may white um, splash sa kanyang dahon. Ayan, tignan nyo naman. So, itong ating, kung napan Kung napanood nyo yung ating vlog sa pagripat nitong ating cassava plant, so niripat natin yan dito sa magandang pot. Medyo naging mahirap ang pagripat dito dahil nag-adjust siya. So, nalanta muna siya mga ilang days pero bumalik siya nung um, pinaarawan ko at diniligan ko ng maganda. So, yun. Paano nga ba alagaan ang ating mga cassava plant? When it comes to watering requirements, mga ka-jungle, so kung gusto nyo na nasa indoor siya, every week pala, nilalabas siya sa, uh, nilalabas yung halaman na ito at pinapaarawan. Dahil nga, mas gusto, kasi yung mga cassava plant naman natin, kung mapapansin niyo yung hindi mga variegated, yung nakakain, kasi ito hindi siya nakakain. Yun yung um, parang sanay sa initan, sanay sa arawan, kaya naman mas gumaganda ang kanilang mga dahon, ano? So, itong ating mga cassava plant, kailangan na every week, kung nasa indoor, ilalabas ninyo, papaarawan, at uh, lalo na sa hapon at saka sa umaga. So, tungo naman tayo sa kanilang watering requirements o sa pagdidilig dito ng ating mga cassava plant. Hintayin nyo muna mag-dry ang kanyang soil bago kayo magdilig para uh, mas maganda siya or hindi siya magka-root rot. Tendency kasi, yung ibang mga plants, katulad din ng mga cassava plant, ay nagkaka-root rot o nabubulog yung kanyang mga ugat pag palagi tayo nagdidilig. Ang mga cassava plant naman, di ba, kung nasa mga sa bukid o nasa kanyang habitat, kahit hindi siya diligan, uh, mas okay naman siya, di ba? Kasi nauulan naman siya. So, ilalabas nyo din ito para mapaulan, para mas gumanda when it comes to watering requirements. Kasi, tignan nyo, nung nilabas ko siya, tas pinaulanan, gumanda talaga yung kanyang mga dahon. So, when it comes to fertilizer, hindi pa ako naglagay nitong ating cassava plant ng fertilizer. Kahit anong fertilizer, hindi pa ako naglagay. So, pwedeng-pwede kahit hindi kayo maglagay ng fertilizer. Um, naglagay lang ako ng uh, rice hull ito or ipa.
sa Tagalog, ano? So, nilagyan ko siya ng ipa para hindi, pag magdilig tayo, mag-moisture lang yung kanyang soil. So, when it comes naman sa kanyang soil requirements, garden soil lang ang ginamit ko dito. Pero tignan nyo naman, uh, hiyang siya sa ganyan na lupa na substrate ng soil. Tungo naman tayo mga ka-jungle sa pampaswerte sa halaman na ito. Kaya naman pinasok siya sa loob ng bahay dahil nga pinapaniwalaan na swerte daw itong halaman na ito, lalo na mga variegated itong halaman na ito. Katulad din ng mga five fingers, meron din silang um, ganyan, ganyan na hugis ng kanilang dahon, kaya naman swerte ang halaman na ito. Yan. So sa kanyang physical appearance sa halaman na ito, ayan, kung makikita nyo, napakaganda. Ayan. Para lang siyang puno na bonsai, tignan. Lalo na nung simula itong nabili ko, ang ganda talaga siya kasi nga, maliit yung kanyang mga dahon, hindi pares ngayon na malaki na ang mga dahon nito. Pero ngayon, medyo lumaki na siya. Pero okay na okay siya. So, sa propagation, hindi pa ako nakapag-share ng ganito kasi hindi pa naman ako napag-propagate ng ganitong cassava. Yan. Di ba kakaiba siya? Cassava plant sa loob ng bahay. Pwede tayong maglagay niyan. Pero disclaimer lang, according to my research, hindi daw nakakain ang kanyang buto o di kaya yung bunga nito sa ilalim dahil pang display or ornamental plant lang man po ito. Yan. Hindi ko alam kung yung iba nakakain, pero sabi nila hindi daw ito nakakain, yung mga puting dahon ng cassava plant. Kung nasa indoor naman mga ka-jungle, mas maigi kung malapit siya sa, sa uh, bright light o di kaya sa malapit siya sa bintana para at least kung na, natamad kayo maglipat-lipat ng ating mga indoor plant ay at least nasisiganan pa rin sila ng il, um, sunlight. And then meron din akong gamit dito na bright light, I mean grow light pala, para sa ating mga halaman. So yun, parang hindi lang siya bilang, you know, napakaganda. Ayan, na-share ko na sa inyo kung paano alagaan ang ating cassava plant, which is the variegated one. And I hope may natutunan kayo at nag-enjoy kayo sa video na ito. At kung may natutunan man, don't forget to subscribe and share this video. You can follow my Facebook page. I sell some plants there, mga guys. Pwede kayo mag-check out sa ating yellow basket. Maraming salamat sa panonood and I will see you next episode because more plant, less stress.